At ayun na nga no, unang swimming natin to, unang gala natin dito mga yako ngayong 2025, January 5 to eh. Kasi nung naalala ko, nung 2024, nagcamping kami nun sa Rizal kasama kong aking mga kababata at saka batch. Bundok yung kaya pala pinahirapan ako 2025 kasi camping yun. Unang sabak, pinahirapan ka agad sarili. Dapat hindi pala ganun eh, no? <laughs> Pero ito, natural trip to, singaw ng bulukan, sinasabi ko sa inyo. Daig nitong ano, jacuzzi. Pero bago yon, yako, isa magandang buhay para sa ating lahat. Sana nasa maayos na kalagayan kayo. Tara, samahan nyo kaming maligo dito sa Sambinon kung tawagin, sa bayan ng Irosin. Kasama ko ang aking mga tiyahin, tita, mga kaibigan ni mama, mga anak nila, mga pinsan, pinsan ko din. Dahil anniversary ng kanilang samahan, kung tawagin friendship, 5 years anniversary nila. Marami sila dyan, ang kaso yung iba nagkataon na may lakad sa simbahan din, tapos yung iba hindi pa, nasa mga bakasyon, nasa bakasyon, ayun, kaya kung sino lang ang pwede nung araw na yan, yun lang. Eh ako, sinama lang ako ni mama kasi ako nagda-drive. Tapos yung kapatid ko, tapos yun, mga pamilya, ayun, para bonding na rin. At saka, unang babad sa mainit. Literal na hot spring to mga yako, kumbaga galing ang singaw nito sa bulkan. Tapos yung paliguan dyan, meron pang bata, meron pang matanda, may 4 feet, may 3 feet, may 5 feet, at saka meron mainit talaga, may temperature. Ipapakita ko sa inyo mamaya. Umuusok talaga siya, umuusok talagang 43 Celsius ba ang tawagin yung kung init. Tayo naiinitan na tayo sa ano, sa sikat ng araw. Pero dito mga yako, talagang mararamdaman mo talaga yung init. Maniwala kayo sa akin sa hindi. Ay, mararamdaman nyo. Ako nga nabigla yung katawan ko eh. At ayun, syempre pagdating pa lang, ihaw-ihaw na yan natin mga yako. Tapos sa pagkain, kung ano na lang madadala mo, yun na lang ang pwede mo dalhin. Bahala ka na kung anong ang pwede mo dalhin, yun ang napag-usapan nila mama. Itong isda na to kung tawagin sa amin ay lawlaw. Masarap yan kapag mga ganitong swimming. Yan ang masarap sa mga baon. Isa sa mga masasarap yan. At syempre pagdating kasi ang usapan alas 11, syempre alam naman natin talaga kapag usapan, usapan lang. Nakarating kami dyan ay mag-aalauna na ata. Mag-aalauna na. Syempre gutom na ang lahat kasi nga ang usapan dito magkakain eh hindi pa na, mga nagtanghalian yan. So ayan, meron kami dyan palabok, pansit, spaghetti, andoks, ito ang pinakamasarap, langka, at saka bulinaw, ano pa ba, adobo, ano pa ba yan? Marami dyan, saging, mga prutas, ayun nga. Sinabawang isda, naghanda na, ayan ang dalawa, si Tita Budik at saka si Mama. Sabi daw picture, ang ginagawa ko naman video kasi hindi ako nagpi-picture, nagbibideo ako.
Tulad ng aking sinasabi, kanya-kanya na lang, kung ano na lang madala, yun na lang ang dalhin. At syempre kakain muna tayo dyan mga Yako, bago ang lahat kasi anong oras na rin yan, alauna na. Gutom din si Yako Osnob. Ayan no, tamang usapan, tayuan lang kami syempre, pubo tayo niyan, spaghetti kinakamay mo, ayan no, talaga naman kakaiba kay Yako. Tapos ang entrance naman 130, tapos ang senior 75 o 90, tapos ang cottage naglalaro siya ng 500 to 1,000. Nakadepende sa cottage at saka si Tita Budik, ayan, kakaiba yung pagsubo niya ng ano eh, pakwan eh, tulo eh. Ang lalim ng iniisip niya eh, nabidyohan ko, akala niya <laughs> inuulit pa, lapit mo daw, lapit ko daw eh. Ayan, linapit ko talaga. At syempre, luto na ang yempo kanina. Nahuli talaga yan kasi para mamaya pag nagbabad, may makakain ulit. At saka pulutan din namin. Nandito ako sa taas, nakita ninyo yan kung gaano kaganda. Ang laki ng paliguan yan. Pero kapag sobrang dami talaga ng naliligo dyan, maniwala kayo sa akin sa hindi, kulang yung cottage. Marami ang cottage na dyan pero kukulangin yan. Ngayon kasi hindi summer, nasa bakasyon pa talagang iba. At saka nag-uwian na rin. Siyempre babad tayo niyan. Unang babad ko yan dyan sa mainit. Ang tagal kong bago ulit nakaligo dito, siguro 17 years o mahigit pa, kasi nung bata pa lang ako, naalala ko, nakaligo na ako dito pero hindi pa ganito kaganda. Ngayon kasi maganda na siya eh. At ayun na nga, nabigla ang katawan ko dyan, para ako nang hina. Ang dami kong lamig sa katawan. Tapos yun, bigla akong humina, tapos umakyat kaagad ako niyan. Hindi ko lang pinakita sa ano, sa video. Nanghina ako <laughs> dyan. Ewan ko, hindi nabigla ang katawan ko. Nag-ano naman yung ang katawan ko sa mga ganyan, sa mga hot spring sa Laguna, nakakaligo naman. Pero iba talaga ang ano nito eh, ang tira ng init eh. Talagang pasok sa kalamnan eh. Yung singaw kasi ng tubig dyan at singaw niya mismo galing sa Bulkan Mayon. Yun talaga, legit talaga, kaya masarap sa katawan siya. May benefits din siya para sa mga may karamdaman na mga, basta may karamdaman, maganda siya para sa katawan. Pero di naman ako doktor para sabihin yun. Pero para sa akin, marami na nagpapatunay na maganda sa katawan tong sa Sambinon paliguan. Marami naman mga klaseng paliguan dyan sa Sambinon, pero ito yung pinakakilala talaga. Kita naman ninyo, ang dami nagbababad do. Puro na may edad yan. <laughs> Pero sa totoo lang, maganda sa katawan. Naaramdam ko din eh. Hindi puro sa lamig, hindi lang kayo puro sa dagat, iba-iba. Pag naligo kayo dito sa Sambinon, 3 in 1. Kasi meron dyan warm, may mainit, may sobrang init, may 43 Celsius talaga, ipapakita natin yan. At dahil kabusugan, natulog tong dalawa na to, Tita Budik at Tita Delwing. <laughs> At syempre hindi mawawala ang ano, gin dyan. Tsaka may pulutan tayo bangos. Sili na lang tuyo niyan. Si Alcris, ang aking kapatid, Alje, So Kaka, tsaka si Manoy Nonoy, Leak Warm. Yan yung ibig ko sabihin. Kumbaga tatlong klase ang, ay apat pala kasi may pangbata. Ito ho, Sakto lang ang init dyan. Kumbaga maligamgam kasi nga warm nga, di saktuhan lang dyan. Pero kung gusto mong medyo kumakapit yung init, dito ka talaga sa hot spring mga yako. Ayan, no. Malawak yan. Pero doon sa pupuntahan natin, dito 3 feet lang yan. Doon, no, 5 feet. Ayan. Pero dito, ayan, may mga babala dyan na hindi pwede maligo yung may mga high blood. Basta may mga sakit na alam mong hindi mo kaya yung init na mabibigla ang iyong katawan. May tatlong klase dyan na paliguan. Doon isa 43, yung isa 38, yung isa naman 43. Ayun, pinakita ko naman. Ganyang klaseng init ang mararamdaman mo pag naligo ka dyan. 42 pala yung isa. At ang swerte namin mga taga Bicol na meron kaming ganito. Kasi alam naman namin na maraming klaseng paliguan. May ilog na ang Bicol, sapa, ano pa ba, pools, dagat, ayan, magaganda. Pero ito, kakaiba, bihira lang ang merong ganitong paliguan. Nakikita naman ninyo yun, para kayo nagkakape, oh, umuusok. Kung sa Baguio, umuusok doon, dito rin umuusok. Pero totoong init to. Sa Baguio, totoong lamig naman. O, di ba magkaiba? Nakita ninyo yan. Ayan, oh. Para ka talaga nagkakape, oh. Isipin mo kung hindi ka taga rito, isipin mo malamig eh. Pero sa totoo lang, ang init yan mga yako. Maganda sa katawan. Tanggal talaga yan mga an-an-an-an mo dyan, mga bun mo dyan sa ganyang init, oh. <laughs> Kung gusto ninyo pumunta dyan, napakalapit lang yan sa sentro ng Irosin at saka madali lang siyang hanapin kasi maganda na yung daan, hindi na siya rough road. At ayun na nga, no, pauwi na kami niyan mga yako. Sana na-enjoy nyo to. Kami kasi ako na-enjoy ko yan eh. First time ko makaligo ulit ng totoong init. Init ng bulkan yan, galing yan mga yako. Ay tika mga yako, di ko pala kayo nabat. Happy New Year sa atin lahat mga yako. Sana pumabor sa atin ng 2025. Sumuli, ingat kayo palagi kung nasan man kayo, galingan nyo. Bye-bye!